Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 28, 2025, Biyernes ng kapitong linggo sa karaniwang panahon at mula po dito sa Our Lady of the Most Holy Rosary Parish dito po sa Orani, Bataan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating unang pagbasa ay hinango mula sa aklat ni Sirak, chapter 6, verses 5 to 17. Ang magiliw na pangungusap ay nakaakit ng maraming kaibigan, at ang matamis na pananalita ay susuklian ng magandang sagot. Makipagbatian ka sa maraming tao, ngunit isa lamang sa 1,000 ang hihingan mo ng payo. Bago ka makipagkaibigan kanino man, subukin mo muna siya, at huwag mo siyang pagtitiwalaan agad, sapagkat may mga kaibigang mapagsamantala na di mo maaasahan sa oras ng pangangailangan. May kaibigang hindi nagtatagal at nagiging kaaway mo, at ibubunyag pa niya ang pagkakagalit ninyo. Ano pa't lalabas kang kahiya-hiya? Mayroon ding kaibigang kasalo-salo mo sa pagkain, ngunit pababayaan ka sa oras ng kagipitan. Sa kasaganaan, didikit siya sa iyo na parang anino. Uutusan niya pati ang mga katulong mo, ngunit sa kasawi ay pababayaan ka niya. Pagtataguan ka at di mo na siya makikita.
Lumayo ka sa kaaway at mag-ingat ka sa kaibigan. Ang matapat na kaibigay parang matibay na kuta. Pag nakatagpo ka ng tulad niya ay para kang nakahukay ng malaking kayamanan. Walang kasing halaga ang matapat na kaibigan. Hindi siya matutumbasan ng anumang salapi. Ang matapat na kaibigan ay parang gamot na nagbibigay buhay at siya'y matatagpuan lamang ng mga may takot sa Panginoon. Ang may takot sa Panginooy makatatagpo ng tapat na kaibigan at ang mga kaibigan niya ay tulad niyang may takot sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa araw na ito, maganda na mapagnilayan natin, no, na yung tanong, anong klaseng kaibigan ka? Yan. Kasi dito po, no, talagang pinapaliwanag sa aklat ni Sirak ang iba't ibang uri ng kaibigan at sinasabi nga na maging mapanuri tayo, no, bago tayo magdesisyon dahil ang pakikipagkaibigan, ang pagpili ng isang kaibigan ay isang desisyon na kailangan natin pagnilayan mabuti, suriin mabuti para hindi tayo mabigo o hindi tayo maloko ng kahit sino dahil sabi nga, no, maraming lalapit sa iyo, maraming makikipagkaibigan sa iyo, pero iba ang intensyon, iba yung kanilang hangarin. O pwedeng meron silang mga personal na intensyon o personal na dahilan at hindi talaga tunay na makikipagkaibigan. May mga kaibigan na kaibigan ka lang kasi may mapapala sa'yo, kasi may kailangan sa'yo. Pero sabi nga din dito, makikilala mo ang tunay na kaibigan sa panahon ng kagipitan. May mga tao na tinuturing kang kaibigan, makakasama mo sa pagkain, sa lakwatsa, pero sa oras ng problema, pagsubok, ay mawawala sila. Kaya nga nakikita, no, kung kahapon sabi, dahil sa kayamanan, no, marami nakikipagkaibigan kapag marami kang pera, pero kapag nawalan ka na ng pera, doon mo makikita, no, sino talaga yung maiiwan, sino ang tunay na kaibigan sa'yo. Pero sana tayo din mismo mapagnilayan na tayo ba, anong klaseng kaibigan tayo para sa iba. Nakikipagkaibigan ba tayo dahil gusto natin talaga maging kaibigan at maging mabuti sa kanila? O nakikipagkaibigan din tayo dahil mayroon tayong kailangan sa kanila? Muli po, mula dito sa Orani, Bataan, Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, isang magandang at mapagpalang araw po sa inyong lahat.